Sa katotohanan, sa mga kaso, karamihan sa mga labi ng biktima ay nagsasalita. Naniniwala ka ba? Siyempre, walang anumang bagay na espiritual dito. Simple lang, mula sa mga bakas na naiwan sa katawan ng biktima, malalaman ng mga investigador kung paano ginawa ng salarin ang krimen, ang oras kung kailan pumanaw ang biktima, ano ang bagay na ginamit, o mas partikular pa, maaaring matukoy mismo kung sino ang may gawa. Isang kaso na halos forty taon na walang solusyon, ngunit salamat sa mismong impormasyong ito, sa wakas ay nakamit din ang hustisya. Kaya paano nga ba nangyari ang lahat? Ngayon, inaanyayahan namin kayong pakinggan ang kwentong ito. Kasama kami, at lubos kaming umaasa na susuportahan ninyo ang video ng isang like at pakiclick ang subscribe button kung hindi pa kayo nakasubscribe. Salamat sa inyo. Ang Cedar Rapids ay matatagpuan sa silangang bahagi ng estado ng Iowa sa Estados Unidos at ito ang pangalawang pinakamalaking lungsod sa estado. Ang lungsod ay nasa magkabilang pampang ng Ilog Cedar at ang pamahalaang lungsod ay matatagpuan sa Maze Island sa Ilog Cedar. Isa ito sa iilang lungsod sa mundo kung saan ang pamahalaan ay matatagpuan sa isang isla na bahagi ng lungsod. Noong Oktubre nineteen seventy-nine, isang shopping center na Westdale na inihanda sa loob ng pitong taon ang nagbukas sa Cedar Rapids. Ang shopping center na ito ay may lawak na higit sa fifty-two thousand metro kwadrado at noong panahong iyon, itinuturing itong isang malaking lugar. Si Michelle Martinko ay isang mag-aaral sa high school sa Kennedy High School. Dahil sa kanyang kaakit-akit na hitsura at ginintuang buhok, madali siyang mapansin sa karamihan. Bukod sa maganda, siya rin ay matalino sa pag-aaral at mahal ng mga guro. Kasabay nito, ang dalagita ay isa ring talentadong artista. Sa kanyang ikalawang taon, sumali siya sa choir at drama club ng paaralan upang kumanta at magtanghal. Dahil sa kanyang mga nagawa, si Michelle ay naging role model sa mata ng mga magulang. Sa katunayan, mula nang siya ay isilang, dumaan siya sa isang buhay na parang sa isang madramang pelikula. Ang kanyang mga magulang ay maraming beses sumubok bago siya naipagbuntis. Nang isilang si Michelle, ang kanyang ina ay forty-four taong gulang na at ang kanyang kapatid na babae ay hindi bababa sa dose taon ang agwat sa kanya. Dahil dito, lubos siyang minamahal ng buong pamilya.
Masasabing si Michelle ay itinuturing na isang kayamanan sa puso ng lahat. Siya rin ay napakamasunurin kahit na pinahahalagahan at minamahal. Hindi siya kailanman nagreklamo o naging bastos. Sa halip, palagi siyang nagsisikap at nagpupursige sa lahat ng bagay. Pagkatapos makapagtapos ng high school, plano ni Michelle na mag-aral ng interior design sa Iowa State University dahil gusto niyang magdekorasyon at magdisenyo ng mga bahay. Ang pamilya, siyempre, ay sumuporta sa desisyong ito. Gayunpaman, nang tila ang lahat ay nasa tamang landas, biglang isang kakilakilabot na trahedya ang dumating sa kanyang buhay. Noong ika nineteen ng Disyembre nineteen seventy-nine, si Michelle na itim na taong gulang na noon ay masaya dahil may isang banquet kasama ang mga kaibigan sa Sheraton Hotel sa Cedar Rapids. Nakasuot siya ng itim na niniting na bestida, itim na pantyhose, itim na high heels at may dalang brown leather na bag. Lahat ay handa para sa party ng grupo. Dahil taglamig at mababa ang temperatura, nakasuot din siya ng isang light-colored na jacket. Pagkatapos ng party, nagpasya si Michelle na pumunta sa Westdale Shopping Center. Nakabubukas pa lang dalawang buwan na ang nakalipas upang bumili ng bagong jacket. Inaya niya ang kanyang mga kaibigan na sumama, ngunit lahat sila ay abala, kaya't si Michelle ay nag-drive mag-isa. Nagdala siya ng ciento ochenta dólares estadounidenses, sapat na para pambili ng jacket. Mabilis na lumipas ang oras at alas dos na ng madaling araw. Napakadilim ng paligid, hindi pa umuuwi si Michelle at naghihintay ang kanyang mga magulang na nagdulot sa kanila ng pag-aalala. Tinawagan ng mga magulang ni Michelle ang kanyang mga kaibigan, ngunit sinabi nilang lahat na hindi nila kasama si Michelle. Nang mapagtantong may mali, agad na nag-report ang mga magulang ni Michelle sa pulisya. Mabilis na nagsagawa ng paghahanap ang pulisya. Matapos matanggap ang ulat, pumunta sila sa shopping center kung saan huling nakita si Michelle, ngunit wala silang nakitang anumang bakas. Bandang alas kwatro ng umaga, natagpuan din ng pulisya ang sasakyan ni Michelle, isang nineteen seventy-two Buick Electra, sa hilagang silangang sulok ng parking lot ng mall. Lumapit ang pulisya upang buksan ang pinto ng sasakyan. Gayunpaman, isang kakilakilabot na tanawin ang agad na gumulat sa kanila. Nakita nila si Michelle na nakahiga sa upuan ng pasahero. Ang ulo ay nakasandal sa pinto ng kotse, Ngunit sa kasamaang palad, wala na siyang hininga. Matapos suriin ng medical examiner, lumabas na bago siya pumanaw, nagkaroon ng paglalaban sa pagitan niya at ng salarin. Ang loob ng sasakyan ay puno ng dugo, ngunit ang labas ay napakalinis. Ang kasuotan ni Michelle ay medyo maayos, walang senyales na pinagsamantalahan. Ang mga ari-arian sa kanyang bag ay hindi rin nawawala, walang nakitang bagay na ginamit sa krimen, at walang fingerprint ng salarin sa pinangyarihan. Malinaw na pinaghandaan niya ito. Batay sa kalupitan ng paraan ng salarin, tila may malaking alitan sa pagitan niya at ni Michelle. Hinala ng pulisya na maaring ito ay isyung emosyonal. Pagkatapos ng investigasyon, walang indikasyon na si Michelle ay may nakaaway. Ang kanyang pamilya ay lubos ding minamahal sa kanilang lugar, kaya't mas lumakas ang posibilidad na ang kaso ay may kinalaman sa emosyon. Noon, agad na naisip ng pamilya ni Michelle ang isang tao, ang dating kasintahan ni Michelle. Sila ay nag-date ng higit sa dalawang taon at pagkatapos ay biglaang naghiwalay. Pagkatapos ng hiwalayan, si Andy ay hindi sumuko at madalas na sinusubaybayan si Michelle, at sa libing niya, ang pagdadalamhati ni Andy ay tila nagkukunwari lamang. Ang kapatid na babae, bayaw at mga magulang ni Michelle ay lahat ay naniniwalang may problema kay Andy. Sa katunayan, hindi nila kailanman nagustuhan ang lalaking ito. Matapos malaman ang sitwasyon, itinuring ng pulisya si Andy bilang pangunahing suspect. Ngunit pagkatapos ng investigasyon, natuklasan nila na sa oras ng krimen, si Andy ay may alibi mula sa testimonya ng kanyang ina. Kaya, nagpasya silang gamitin ang lakas ng publiko. Nanawagan sa lahat na magbigay ng impormasyon sa pamamagitan ng pahayagan at telebisyon. Ito ay naging epektibo. Mabilis na higit sa dalawang daang tao ang nagbigay ng impormasyon. May nagsabing nakita si Michelle sa tindahan ng nine ng gabi. May nagsabi naman na may isang lalaki na mahilig sumunod sa mga babae sa shopping center. May nagsabi rin na may isang taong palaboy sa malapit na may hawak na patalim. At mayroon ding magnanakaw na pumasok sa isang bahay sa malapit. Dinala ng pulisya ang lahat pabalik sa lugar kung saan nangyari ang krimen. Inimbestigahan ng pulisya ang bawat isa. Gumawa sila ng mga lie detector test, ngunit ang mga resulta ay nagpakita na hindi sila ang mga suspek. Anim na buwan ang lumipas, noong ika nineteen ng Hunyo nineteen eighty, sa wakas ay nakahanap ang pulisya ng dalawang saksi. Sinabi nila na tila nakita nila ang isang taong kamukha ng salarin, ngunit makalipas ang kalahating taon ay nakalimutan na nila. Gayunpaman, Sa tulong ng hypnosis, ang pulisya ay gumuhit ng isang composite sketch ng suspek batay sa deskripsyon ng mga saksi. Dahil sa malawakang pagpapakalat ng sketch ng pulisya, ang mga tao sa kalapit na lugar ay masigasig na nagbigay ng mga lead, bagaman karamihan sa mga ito ay bahagyang pagkakatulad lamang sa huli. Kahit na daan-daang tao ang nasuri, hindi pa rin natagpuan ng pulisya ang salarin. Dahil dito, nag-alok sila ng gantimpalang sampung libo U S dollars para sa anumang impormasyon tungkol sa salarin. Ang sampung libong U S D noong panahong iyon ay hindi maliit na halaga, ngunit sa kasamaang palad, wala pa ring anumang pag-usad. Ang kaso ay hindi malutas pagkatapos ng mahabang panahon at unti-unti na ring nalimutan, naging pasakit sa pamilya ng biktima. Isang salarin na nagtatago sa dilim. Ito ay talagang nagdulot ng pagkabahala sa lahat ng tao sa lugar. Maraming mga kababaihan ang hindi na nangahas na mag-isa sa gabi. Idinimanda ng mga magulang ni Michelle ang shopping center kung saan nangyari ang krimen sa pagsasabing ang center ay walang sapat na mga hakbang sa seguridad at natalo sila sa kaso. Mabilis na lumipas ang panahon at pagsapit ng nineteen ninety-five, pumanaw ang ama ni Michelle na may dalang panghihinayang. Tatlong taon pagkatapos noon, pumanaw din ang ina ni Michelle noong two thousand five. Kinuha ni Detective Doug Larson ang kasong ito. Sinuri niya isa-isa ang mga makasaysayang dokumento ng kaso at natuklasan na ang impormasyon ay masyadong kaunti. Ang pag-asa lamang sa impormasyong ito ay hindi makakalutas sa kaso. Kaya, nagpasya siyang suriin muli ang mga ebidensya. Sa kabutihang palad, naitago ng pulisya ng maayos ang mga ebidensya at sa pag-unlad ng teknolohiya, ang teknik ng D N A ay ginamit sa paglutas ng kaso. Noong two thousand six, ibig sabihin, mapunti siyete taon matapos mangyari ang kaso, natuklasan ng mga eksperto sa ebidensya ang isang di kilalang D N A sa gear shift ng kotse at sa likod ng palda ni Michelle. Ang D N A na ito ay kabilang sa isang lalaki. Pinaniniwalaan na ito talaga ang D N A ng salarin nang ang kamay na may hawak na bagay ay umatake kay Michelle at sa gitna ng paglalaban, hindi niya sinasadyang nasugatan ang kanyang sarili at ang dugo ay tumalsik sa gear shift at sa palda ng biktima. Ang pulisya ay nakipag-ugnayan sa laboratorio ng investigasyong kriminal ng Departamento ng Hustisya ng Iowa at matagumpay na nakuha ang kumpletong imahe ng D N A. Ang sumunod ay ang pag-upload ng data ng D N A sa Federal Search System na binuo ng Federal Bureau of Investigation.
Ikukumpara ng sistema ang lahat ng data ng D N A sa pambansang database na binuo mula noong nineteen ninety-four na nangongolekta ng mga sample ng D N A mula sa mga taong may record ng krimen. Bagaman maraming sample na ang nakolekta, marami pa ring limitasyon. Pagkatapos ng paghahambing, walang nakitang tugma, hindi sumuko. Sinubukan ni Matt na suriin ang D N A ng mga taong naroroon sa pinangyarihan, kabilang ang higit sa otenta mga dating suspek at ang dalawang dating kasintahan ni Michelle, ngunit ang resulta ay hindi pa rin tumugma. Ito ay talagang hindi inaasahan ng pulisya. Hindi nila maintindihan kung bakit nakatakas ang salarin sa kanilang investigasyon. Noong twenty fifteen, ang namamahala sa kaso ay pinalitan muli. Sa pagkakataong ito, ang pumalit ay si Matt Denlinger. Kapansin-pansin, ipinagpatuloy niya ang trabaho ng kanyang ama. Ang kanyang ama ay ang detective, ang unang nag-imbestiga sa kaso ni Michelle. Nang pumanaw si Michelle, si Matt ay limang taong gulang pa lamang. Nang si Matt ang pumalit, sinuri niya muli ang mga tala ng investigasyon sa loob ng halos dalawamput limang taon mula nang mangyari ang kaso. Kahit walang bagong ebidensya, ngunit pagkatapos ng sampung taon ng pag-unlad, ang teknolohiya ng D N A ay may mga bagong tagumpay. At isa sa mga ito ay ang kakayahang gayahin ang hitsura ng may-ari batay sa kumpletong sample ng D N A. Ang teorya ay sa pamamagitan ng isang hibla ng buhok, isang patak ng dugo, at mga katulad nito, maaaring gayahin ang hitsura ng may-ari. Kahit hindi one hundred percent tama, ngunit sapat na para makatulong sa paglutas ng kaso. Noong Mayo twenty seventeen, nakipag-ugnayan si Matt sa Parabon Laboratory sa Virginia at ipinasok ang sample ng D N A ng suspek. Mabilis na nakabuo ang laboratorio ng isang malinaw na larawan ng suspek. Isang lalaking puti, may asul na mata at dilaw na buhok. Ang computer ay nakabuo ng tatlong larawan ng suspek, kabilang ang hitsura sa oras ng krimen at ang hitsura noong twenty seventeen. Nang ilabas ang larawan, isang dating kaibigan ni Michelle ang nagsabi, "Ito si Blair, ang dati nating kaklase." Si Matt ay tuwang-tuwa, iniisip na malapit nang malutas ang kaso. Hinanap niya si Blair, ngunit nang suriin ang D N A, hindi ito tumugma. Kasabay nito, ang publiko ay nagbigay din ng higit sa one hundred mga mungkahi na nagsasabing natagpuan na nila ang suspek na inilabas ng pulisya. Ngunit pagkatapos suriin ang bawat isa, lahat sila ay nadiskubring hindi tugma. Si Matt ay lubos na nadismaya. Bumalik sa simula ang lahat.
Batay sa bagong tagumpay sa sistema ng genetic genealogy, ginamit ang paraan ng pagsusuri ng family tree. Ito ay isang ganap na bagong paraan, isang pagpapatuloy at tagumpay ng teknolohiya ng D N A. Bawat pamilya ay may natatanging D N A code sequence. Ang teorya ay hanggat tumutugma ito sa isang tiyak na bahagi ng sequence, matutukoy natin ang isang partikular na pamilya. Ang paraang ito ay karaniwang ginagamit noon para maghanap ng mga magulang para sa mga ulila o maghanap ng mga ninuno. Ngunit sa investigasyon ng krimen, ito ay isang napakakapakipakinabang na tool. Kahit na hindi nito matukoy ng eksakto ang salarin, maaari nitong paliitin ang target sa isang partikular na pamilya. Iyon ay sapat na. Nang makita ni Matt ang balitang ito, nagpasya siyang subukan at ipasok ang D N A ng suspek sa kaso ni Michelle para sa pagsusuri. Ang website na GEDmatch, ito ay isang pampublikong website tungkol sa genealogy. Maraming tao ang kusang loob na nag-a-upload ng kanilang D N A upang maghanap ng mga kamag-anak. Dahil dito, ang database na ito ay naglalaman ng maraming iba pang sample ng D N A bukod sa mga kriminal. Tulad ng kaso ng salarin sa Golden State, natagpuan din sa pamamagitan ng website na ito. At kung sino man ang hindi pa nakakapanood ng kasong ito, inaanyayahan namin kayong bumisita sa channel upang panoorin ito muli. Noong Hulyo twenty eighteen, pagkatapos ng ilang buwang paghihintay, sa wakas ay may tugon ang pulisya. Nakahanap sila ng isang taong eksaktong tumugma, isang babae sa Vancouver, Washington. Ngunit hindi siya maaaring maging salarin batay sa edad at kasarian. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagsusuri sa family tree, natukoy na ang salarin ay nasa kanyang pamilya. Kaya, sinimulan ni Matt na suriin ang family tree ni Brandy simula sa kanyang mga lolo at lola at sinuri pababa sa bawat hakbang. Sa wakas ay natukoy ang tatlong magkakapatid na lalaki na nakatira sa Manchester, Iowa. At ang distansya mula sa lugar ng krimen sa Cedar Rapids ay mga fifty kilometros lamang, lubos na posibleng gawin ang krimen. Wala nang oras na dapat sayangin. Si Matt at ang kanyang koponan ay agad na pumunta sa Manchester. Gayunpaman, sa ngayon ay hinala pa lamang at walang sapat na batayan para sa isang search warrant. Kaya nagpasya silang mag-surveillance at mag-imbestiga ng tahimik. Ang grupo ng investigasyon ay nahati sa tatlong maliliit na grupo upang subaybayan ang tatlong magkakapatid. Bantayan nila ang bawat galaw ng tatlong magkakapatid.
na may layuning mangolekta ng mga bagay na kanilang itinatapon, tulad ng mga gupit na kuko, buhok, tira-tirang pagkain, at pagkatapos ay kunin ang kanilang D N A. Noong ika twenty-nine ng Oktubre twenty eighteen, pagkatapos ng maraming araw na pagsubaybay, nakakuha ang mga investigador ng isang straw at isang sipilyo na pag-aari nina Donald at Kenneth mula sa tatlong magkakapatid. Si Jerry naman, nang uminom siya ng dalawang baso ng soda sa isang pizza shop, matagumpay ding nakuha ng mga investigador ang straw. Sa tatlong sample na ito, naging mas madali ang lahat. Pagkatapos ng paghambing at pagsusuri ng D N A, lumabas na ang D N A ng sospek sa kaso ni Michelle ay kay Jerry. Espesyal pang ikinumpara ng pulisya ang larawan ni Jerry noong bata pa siya sa larawang ginawa ng laboratorio at medyo magkatugma ito. Pagkatapos marinig ang balitang ito, ang kapatid ni Michelle na si Jenny ay naging emosyonal. Akala niya ay hindi na kailanman mahahanap ang salarin, ngunit pagkatapos ng tatlumput siyam na taon, ang kanyang hiling ay sa wakas ay natupad. Noong ika nineteen ng Disyembre twenty eighteen, pinuntahan ng pulisya si Jerry. Ang reaksyon ni Jerry ay hindi pangkaraniwan. Napakakalmado at iginiit na hindi niya kilala si Michelle at tumangging magbigay ng D N A. Gayunpaman, may search warrant ang pulisya at napilitan siyang magbigay ng sample ng D N A at kunan ng larawan ng kanyang braso upang suriin kung may peklat. Sa pakikipag-usap sa pulisya, si Jerry ay nanatiling kalmado at iginiit na wala siyang kasalanan. Palagi siyang sumasagot sa telepono at nagbabasa ng mga mensahe sa buong panahong iyon. Nang tanungin ng pulisya, paano mo ipapaliwanag ang pagkakaroon ng iyong D N A sa pinangyarihan ng krimen? Wala siyang sinabi. Sa daan pabalik sa Cedar Rapids, si Jerry ay hindi nagpakita ng anumang pagtutol o opinyon tungkol sa anumang bagay. Matapos kumpirmahin ng pulisya ang sample ng D N A na kanyang ibinigay, natuklasan na ito ay eksaktong tumutugma sa natagpuan sa pinangyarihan. Ito ay isang napakatibay na ebidensya. Bagaman malinaw ang resulta, ang panig ng investigasyon ay medyo nalilito pa rin dahil wala silang makitang anumang koneksyon sa pagitan ni Jerry at ni Michelle. Bukod dito, si Jerry ay walang record ng krimen, isa pa siyang matagumpay na negosyante at may tatlong anak. Ang mga nakakakilala sa kanya ay nagsasabing siya ay isang mabuting tao. Ang tatlong anak ni Jerry, matapos maaresto ang kanilang ama, ay hindi makapaniwala. Naniniwala sila na tiyak na may naganap na pagkakamali ang kanilang ama.
ay hindi maaaring maging salarin. Paano naman ang D N A sa pinangyarihan? Si Jerry ay tiyak na may kaugnayan sa kasong ito. Nang marinig ng mga tao sa Cedar Rapids ang balitang ito, sila ay natuwa at lahat ay pinag-usapan ang kasong ito sa mga lansangan. Ang kapatid na babae at bayaw ni Michelle ay mas natuwa pa. Tunay silang nagpapasalamat sa pulisya sa hindi pagsuko sa loob ng maraming taon. Ang paglilitis kay Jerry ay nakatakdang maganap noong Oktubre twenty nineteen. Ang panig ng depensa ay naglabas ng ilang mga isyu. Una, iginiit nila na ang pagkolekta ng pulisya ng D N A mula sa itinapong straw ng palihim ay hindi maaaring ituring na ebidensya dahil wala silang legal na search warrant. Pangalawa, walang motibo sa krimen. Si Jerry ay walang record ng krimen at ganap na hindi kilala si Michelle. Hindi siya maaaring magmaneho papunta sa shopping center upang gumawa ng krimen at pagkatapos ay bumalik na parang walang nangyari. Panghuli, sinabi ng saksi ng depensa na ang dahilan kung bakit lumitaw ang D N A ni Jerry sa pinangyarihan ay maaaring resulta ng pangalawang paglipat secondary transfer. Ibig sabihin, nag-iwan si Jerry ng D N A sa isang damit o pader habang namimili sa shopping center at nadikit ito kay Michelle. Kaya, ang kanyang D N A ay lumitaw sa pinangyarihan. Dito, ano sa tingin mo ang argumento ng abogado na ito? Sumasang-ayon ka ba o hindi? Bagaman walang search warrant, ang mga itinapong bagay ay hindi nakabilang sa personal na ari-arian at maaaring imbestigahan. Tungkol dito, sumang-ayon din ang hukom. Tungkol naman sa motibo, natuklasan ng prosekusyon sa pamamagitan ng pagsusuri sa kasaysayan ng pagbabrowse sa mobile phone ni Jerry na noong twenty eighteen, madalas siyang naghahanap at bumibisita sa mga website na may kaugnayan sa paggawa ng karahasan at pananakit sa mga babaeng may buhok na blonde. Ipinapakita nito na sa kanyang isipan ay may isang uri ng intensyong kriminal sa mga babaeng may buhok na blonde at si Michelle na biktima ay nagtataglay ng ganoong buhok. Maaaring ito ang motibo. Gayunpaman, itinuring ng hukom na ang agwat ng oras mula nineteen seventy-nine, ang oras ng krimen, ay masyadong malayo, hindi maaaring ituring na ebidensya. Panghuli ay ang D N A. Dahil ang D N A ng suspek na natagpuan sa gear shift at sa palda ni Michelle ay naglalaman ng dugo. Iginiit ng prosekusyon na ang paglipat ng D N A ay imposible. Ang tanging paliwanag ay naroroon si Jerry sa pinangyarihan nang mangyari ang krimen. Sa huli, bagaman walang direktang saksi at pisikal na ebidensya ng paglabag sa batas, pagkatapos lamang ng tatlong oras, ang hurado ay nagkaisa sa desisyon na si Jerry ay nagkasala sa first-degree murder. Sa estado ng Iowa, ang krimen na first-degree murder ay may parusang habang buhay na pagkakakulong nang walang parol. Bagaman umapela si Jerry at ang kanyang abogado ay humiling ng bagong paglilitis, ito ay tinanggihan. At sa kasalukuyan, si Jerry ay nakakulong pa rin sa Anamosa State Penitentiary. Ang kaso na tumagal ng tatlumpu't nuwebe taon ay tila imposibleng malutas. Ang pagpanaw ni Michelle ay nalimutan na. Ngunit sa huli, salamat sa pagsisikap ng ahensya ng investigasyon kasama ang kanilang dedikasyon, natagpuan nila ang salarin at naibalik ang hustisya. Sana, sa kabilang buhay, si Michelle ay makapagpahinga na ng payapa. Bagaman wala na ang kanyang mga magulang upang masaksihan ito, naniniwala ako na sila rin ay nakangiti na at iyon ang pinakamalaking kapanatagan. Tama nga, walang lihim na hindi nabubunyag. Ang buhay ay may karma. Kung hindi mo babayaran agad, babayaran mo rin sa huli. Kaya kapag nabubuhay, dapat ay taas noo tayo, mga kaibigan. At iyan ang kwento natin para sa araw na ito. May naiisip ka ba? Paki-comment sa ibaba. Kung maaari, suportahan kami ng isang like at mag-subscribe sa channel. Salamat sa inyo. Paalam at hanggang sa muli.